Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, naghalo na tayo ng top coat mga boss. Ito pala ang mixture na ito mga boss. Yung catalyst niya mga boss, hindi natin ubusin. Kumbaga mga boss, hindi natin ubusin yung catalyst. Ito lang yung diskarte natin mga boss. Kailangan din hindi natin ubusin yung catalyst. Tapos mga boss, ang mixture pala nito mga boss sa lacquer thinner at saka top coat mga boss. Kung anong dami ng top coat mga boss, ganun din ang lacquer thinner. Kumbaga mga boss, 50-50. Then pagkatapos na ma first coating lahat mga boss, pag mag second coating na tayo mga boss, lagyan natin ng lacquer thinner ulit. Kumbaga mga boss, ang mixture na niya mga boss, 60-40 na. 60 yung lacquer thinner, 40 ang top coat. Para yung first coating mga boss nga hindi masyadong natamaan sa first coating mga boss. Sa ikapangalawang second coating mga boss, matamaan na siya mga boss kasi medyo malagnaw na yung top coat natin mga boss. Ito lang yung diskarte natin mga boss kung paano tayo mag top coat sa ating mga pintuan mga boss. Unahin lang natin mga boss itong gilid-gilid at saka itong nasa loob para yung mga molding sa pintuan. Pagkatapos mga boss, dito naman sa frame. Ito mga boss, ito tayo mag top coat mga boss. Makikita niyo mga boss kung gaano tayo mag top coat. Ito mga boss, makikita niyo mga boss yung kamay ko mga boss na nag-adjust sa harapan ng nozzle mga boss. Ito lang sasabi ko mga boss, kung vertical yung pag-spray mga boss, dapat yung nozzle mga boss naka-vertical. Pag horizontal mga boss, pag horizontal na siya, i-horizontal din ang pag-adjust natin yung nozzle. Ganun lang mga boss, para sa mga baguhan dyan, makikita niyo kung paano gamitin yung spray gun. Katulad ito mga boss, in-adjust natin sa harapan. Pa-horizontal naman tayo mga boss, kasi in-horizontal natin pag ang nozzle mga boss yung pag-adjust. Kailangan horizontal yung pag-spray natin. Ito mga boss, ito lang nakasanayan natin nga paggamit sa spray gun. Medyo kumbaga mga boss, haniti na tayo gumamit nito kasi matagal na tayo nag-spray mga boss. Yung pag-adjust natin sa nozzle, makansya-kansya natin mga boss yung saan tayo mag-spray. Katulad dito mga boss, parang alam na natin mga boss yung puntarya sa ating spray gun. Ito lang po yung masasabi ng mga boss sa mga baguhan dyan. Kailangan yung mga spray gun, dapat nyo hindi nyo kalimutan sa pag-adjust sa paano yung paglagay ng nozzle.
Kasi importante mga boss yung lapad ng pag-spray. Pag vertical kasi mga boss, yung pag-spray natin mga boss, ang lapad niya mga boss horizontal din. Pang vertical ang paggamit mo. Makikita niyo mga boss, yung lapad niya pang horizontal. Pag vertical naman, pag horizontal mga boss, vertical ang lapad niya. Katulad ito mga boss, makikita niyo. Ganun lang mga boss, pag-adjust ng spray gun. Ito mga boss, tapos na tayo sa first coating mga boss. Nilagyan natin ng thinner mga boss. Ito na mga boss, second coating na ito mga boss. Medyo malagnaw na ito mga boss. Ito lang po tayo magdumiskarte mga boss, paano tayo mag top coat. Kailangan sa pangalawang beses mga boss, kailangan medyo malagnaw na para yung hindi masyadong natamaan pag spray natin sa first coating. Sigurado ako mga boss, matatamaan siya dito kasi malagnaw na. Ito mga boss, madali lang ito yung matuyo mga boss. Itong Hudson mga boss, mga 3 hours, 4 hours tuyo na ito. Hindi tulad sa mga kwan mga boss, yung urethane mga boss, mga Weber, yung Prestige. Yun ang magandang gamitin mga boss. 45 minutes mga boss, tuyo na. Ito mga boss, itong Hudson mga boss. Noong una mga boss, yung ginagamit natin mga boss, yung Prestige, Weber, yung mga Tuki nga pang top coats sa sasakyan. Ito mga boss, itong ginagamit natin mga boss, Hudson, urethane din ito pero pangkahoy. Pero yung Tuki mga boss, itong urethane, yung Weber at saka Prestige at saka itong ano bang tawag ng marami yung mga top coat ng sasakyan mga boss, yung basta madami mga boss. Ito mga boss, pangalawang beses lang tayo nagagamit ito mga boss. Nung gumawa tayo ng hanging cabinet, Hudson din ang ginagamit natin mga boss. Kasi yung Prestige mga, yung Weber mga boss, wala nang stock. Weber kasi yung gagamitin ko kay andaling matuyo mga boss, 45 minutes pwede mo nang mahawakan. Itong Hudson mga boss, 3 hours, 4 hours mahawakan mo na. Mas maganda yung Weber mga boss kasi yung mga bubog mga boss na sa mga halimbawa mga boss, yung mga bubog sa kuwan sa lupa at saka yung sa bubong, medyo mapapunta kasi sa ating tinapkutan mga boss. Pero mga maliit lang mga bubog. Pero mas maganda ito mga boss, yung Itong madali matuyo. Pero mahal lang mga boss yung Weber, 800 or 700. Itong Hudson mga boss, nasa 450 lang litro nito. Yung Weber 800. Pero maganda gamitin mga boss kasi 45 minutes tuyo na. Din ang lapot din gamitin mga boss. Ito mga boss, itong Hudson mga boss, malapot din pero mas malapot ang Weber. Then mahal pero okay naman mga boss. Garantisado masad mga boss. Hindi na ako gumamit ng mga clear gloss mga boss kasi darating ang panahon mga boss, mga 5 years to 4 years, parang matatanggal na siya mga boss, para siyang parang ang dali niyang tanggalin sa kuko. Itong Hudson mga boss, medyo ang tagal mawawala yung shine niya, yung ginang. At saka itong mga urethane nga top coat mga boss, itong mga Tuki, mas maganda gamitin sa mga kabinet. Almost mga 2006 pa ako mga boss gumagamit ng 2007 gumagamit ng clear gloss. Clear gloss dayon mga 2010 hindi na ako gumamit ng clear gloss mga boss. Ito na yung mga Hudson at saka urethane nga top coat, yung Tuki, yung mga sasakyan. Pangit na yung ano mga boss, yung clear gloss. Parang hindi ko kampante gumamit ng clear gloss mga boss kasi ang trabaho natin mga boss pang matagalan. At saka ito mga boss, order-order ito mga boss, hindi ito display. Kailangan tayo ng customer mga boss nga pabalik-balik. Kailangan lang natin nga pulidong paggawa at pulidong pagbarnis para yung may-ari mga boss, yung mga customer, pabalik-balik sa iyo. Ito lang yung diskarte na sa akin mga boss. Kailangan natin nga pulidong paggawa para yung customer natin pabalik-balik. Ito yung mga boss, nakikita man niyo mga boss, yung sa pag-umpisa natin sa paggawa mga boss, hanggang ngayon natatapos na tayo. Nakita ninyo kasi binablog natin.
Anong kinis ba or maganda ba ang kuan paggawa. Kayo lang makahusga nito mga boss kung saan tayo, kung anong ginagawa natin, makinis ba o pulido. Pero sa akin mga boss, garantiya ko mga boss, pulido ito, pulido ito mga boss sa aking ginawa, mga pulido. Kung sa iba mga boss hindi, gawa tayo magawa dyan mga boss, basta sa akin pulido. Ito mga boss, maraming salamat mga boss. Matapos na tayo, happy, malapit na tayo matapos mga boss sa ating hanging cabinet. Abangan sa mga susunod nga project mga boss. Follow, like, and share na lang mga boss sa ating daily works, sa mga ating mga DIY. Makikita nyo mga boss. Ito mga boss, tapos na tayo. Makikita nyo mga boss. Maganda na tignan mga boss. Maraming salamat.